Mga pagkakataong nadudungisan ng takot at paghihinala ang pakikipag-ugnay sa mga taong kakaiba sa aming lahi, kulay, salita at paniniwala. Gawin mo kaming mga daan ng iyong kapayapaan, kung saan may pagkapuot, makapagdulot nawa kami ng pagmamahal, kung saan may pinsala, kapatawaran, kung saan may alinlangan, pananalig, kung saan wala nang inaasahan, pag-asa, kung saan may kadiliman, liwanag, kung saan may kalungkutan, kagalakan, sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristong iyong anak na nabubuhay at naghaharing kasama mo, kaisa ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Maria, mahal na ina at reyna ng kapayapaan, panalangin mo kami. San Miguel Arcangel, panalangin mo kami. San Jose, panalangin mo kami. San Francisco ng Assisi, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Isama po natin sa pag-aalay ng misang ito ang mga sumusunod. Mga kahilingan nina Josefina Maki, Manolo Manggiat, Corazon Manggiat, Augusto Manggiat, Susan Cho, Glenn Dimaano, Charmaine Ann Yvonne Manzano. Pasasalamat nina Emily Macalintal, Santo Niño, Chonita Flores, Rina Ilagan, Brother Cesar and Missus Nori Recinto and family. Pasasalamat sa kaarawan nina Manny Factor at Larry Endaya. Para sa mga kaluluwa nina Jose Honrade Mercado, Encarnacion, Alfredo Mendoza, Florante Macalintal, All Souls in Purgatory, Ariel Villalobos Senior, Ernesto, Peter Flores, Larry Endaya, Caridad and Moises Moster, Carmencita Lo, Alfonso Africa, Natividad de Mayuga, Maria Melanie Latina, Eleuterio Yumage, Cornelia Catubig, Caridad de Ocampo, at Gaudencio de Ocampo.
Magalak sa kalangitan ang mga martir na banal sa madugong pagkamatay na Hesukristo'y sinundan sa wagas niyong katapatan.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Atin pong inaalala ngayon si San Blas. Siya po ay nakakapagpagaling ng ating karamdaman sa ngalangala. Ihanda po natin ang ating sarili, pagsisihan ng mga kasalanan upang maging marapat tayo sa pagdiriwang ng misang ito. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, dinggin mo kaming dumadalangin kaysa ni San Blas na iyong martir, upang ang kapayapaan at pagkakasundo ay makamtan namin araw-araw. At sa iyong paglingap, sumapit nawa kami sa walang maliw na buhay, sa pamamagitan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, magpapatuloy pa ba ako? Kulang ang panahon para isalaysay ko ang tungkol kina Gideon, Barak, Samson, Jepte, David, Samuel, at sa mga propeta. Dahil sa pananalig nila sa Diyos, nakalupig sila ng mga kaharian, gumawa ng matuwid at nagkamit ng mga ipinangako ng Diyos. Nagpatikom sila ng bunganga ng mga leon, pumatay ng nagngangalit na apoy at naligtas sa tabak. Sila'y mahihina, ngunit binigyan ng lakas upang maging magiting sa digmaan. Ano pa't napaurong ang hukbo ng dayuhan. Dahil sa pananalig sa Diyos, ibinalik sa mga babae ang kanilang mga patay matapos buhaying muli. May mga tumangging palayain sapagkat pinili nila ang mamatay sa pahirap upang muling buhayin at magtamo ng mas mabuting buhay. Mayroon namang nilibak at hinagupit at mayroon ding nabilanggong gapos ng tanikala. Sila'y pinagbabato, nilagari ng pahati, pinatay sa tabak. Mga balat ng tupa at kambing ang dinaramit nila. Sila'y mga nagdarahop, aping-api at pinagmamalupitan.
Hindi marapat sa kanila ang daigdig. Nagpagala-gala sila sa mga ilang at kabundukan. Nagtago sila sa lungga at mga yungib sa lupa. At dahil sa kanilang pananalig sa Diyos, isang kasaysayang di malilimot kailanman ang kanilang iniwan. Ngunit ang pangako ng Diyos ay hindi natupad sa kanilang kapanahunan, sapagkat may lalong mabuting panukala ang Diyos para sa atin. Ang tayo'y makasama nila kapag tinupad na niya ang kanyang pangako. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa bawat saknong ng salmo. Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal. Ulitin po natin. Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal.
Poon ang pagpapala mo'y iyong ilaan sa mga anak mong may takot na taglay. Kagilagilalas malasin ninuman ang pagkalinga mo sa mga hinirang na nagtiwala sa iyong pagmamahal.
Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal.
Iyong kinalinga at iningatan mo laban sa adhika ng masamang tao. Dinala sa ligtas na dakong kublihan upang di hamakin ng mga kaaway.
Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal.
Purihin ang poon sa kanyang pag-ibig na dulot sa akin ng iyong magipi, nang ako'y magipi.
Mag- Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal.
Ako ay natakot, labis na nangamba, sa pag-aakalang itinakwil mo na. Ngunit dininig mo yaong aking taghoy nang ako'y humingi sa iyo ng tulong.
Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal.
Mahalin ang poon ng mga hinirang, ng lahat ng tapat ng mga nilalang. Ang tapat sa kanya'y iniingatan, ngunit ang palalo'y pinarurusahan.
Magpakatatag ang tanang may tiwala sa Maykapal. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Narito at dumating na isang dakilang propeta, sugo ng Diyos sa bayan niya. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, dumating sina Jesus at mga alagad sa ibayo ng lawa sa lupain ng mga Geraseno. Pagkababa ni Jesus sa bangka, siya'y sinalubong ng isang lalaking galing sa libingan. Ang lalaking ito'y inaalihan ng masamang espiritu at sa libingan naninirahan. Hindi siya maigapos ng matagal kahit tanikala ang gamitin. Malimit siyang ipangaw at gapusin ng tanikala, ngunit pinaglalagot-lagot niya ito at pinagbabali-bali ang pangaw. Talagang walang makasupil sa kanya. Araw-gabi ay nagsisisigaw siya sa libingan at sa kabululan at sinusugatan ng bato ang kanyang sarili. Malayo pa ay natanawanan niya si Jesus. Siya'y patakbong lumapit at nagpatirapa sa harapan niya. At sumigaw ng malakas, "Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, ano ang pakialam mo sa akin? Huwag mo akong pahirapan alang-alang sa Diyos." Sinabi niya ito sapagkat iniutos sa kanya ni Jesus, "Masamang espiritu, lumabas ka sa taong ito." Tinanong siya ni Jesus, "Ano ang pangalan mo?" "Pulutong, sapagkat marami kami," tugon niya. At mahigpit nilang ipinakiusap kay Jesus na huwag siya silang palayasin sa lupaing iyon. Doon naman sa libis ng bundok ay may malaking kawan ng mga baboy na nanginginain. Nagmakaawa kay Jesus ang masasamang espiritu ng wika, "Papasukin mo na lang kami sa mga baboy." At sila'y pinahintulutan niya. Lumabas sa tao ang masamang, masasamang espiritu at pumasok sa mga baboy. Ang kawan na may dalawang libo ay sumibad, sumibad ng takbo tungo sa pampang ng lawa, nahulog sa tubig at nalunod. Nagtatakbo ang mga tagapag-alaga ng kawan at ipinamalita ito sa bayan at sa mga nayon, kaya't pumaroon ang mga tao upang tingnan kung ano nga ang nangyari.
Paglapit nila kay Jesus, nakita nila ang lalaking inaalihan ng mga demonyo. Nakaupo ito, may damit at matino ang isip. At sila'y natakot. Isinalaysay sa kanila ng mga nakakita ang nangyari sa inalihan ng mga demonyo at ang sinapit ng mga baboy. Kaya ipinamanhik nila kay Jesus na umalis sa kanilang lupain. Nang sumasakay na si Jesus sa bangka, nakiusap ang inaalihan ng mga demonyo na isama siya. Ngunit hindi pumayag si Jesus. Sa halip ay sinabi niya, Umuwi, umuwi ka at sabihin mo sa iyong mga kasamahan ang lahat ng ginawa ko sa iyo. Umalis nga ang taong iyon at ipinamalita sa Decapolis ang ginawa sa kanya ni Jesus. At nangkilalas ang lahat ng nakarinig noon. Ito ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Napakinig po ninyo na merong isang lalaki na inaalihan ng maraming dyablo. Nang tanungin ang pangalan kung sino siya, sagot niya'y, ang pangalan ko'y Legion o pulutong ng mga sundalo dahil marami kami. Walang makapigil sa kanya dahil sa kanyang lakas. Nadudurog niya ang mga kadena. Nakatira siya sa mga ilang na lugar tulad ng sementeryo at kinatatuk, kinatatakutan siya ng lahat ng tao. Subalit nang makita niya si Jesus, ito naman ang natakot. Nakiusap sila itong masasamang espiritu na huwag umalis sa lugar o na umalis sa distritong yaon dahil at home sila sa teritoryo ng mga Hentil. So nakiusap silang huwag paalisin. Magandang sentro ito ng kanilang mga ginagawang kasamaan. Kaya nga nag-alok sila ng isang deal na sila'y pabayaan ni Jesus na pumasok sa katawan ng isang kawan ng dalawang, dalawang libong baboy.
Ang presensya po ng maraming baboy ay palatandaan na ang pangyayaring ito ay nangyari sa teritoryo ng mga Hentil. Kaya nga, pinagbigyan ni Jesus ang kanilang hiling. Nang pumasok sila sa mga baboy, nagkagulo ang mga tao. Sobra po kasi ang dami nila na inaalihan ng diablo. Dalawang libong baboy. Bumulusok ang mga ito sa lawa na naging dahilan ng kanilang pagkalunod. Sa Ebanghelyo, maraming mga nag-aalaga ng baboy ang sa unang salpukan ay nagalit sa pagkawala ng dalawang libong baboy na ito. Tinanggal kasi po mula sa kanila ang hanap buhay nila, ang bread and butter. Bumalik sila sa kabayanan upang ikwento ang lahat ng nangyari. Naglabasan ang mga tao para pag-usapan ang mga kababalagang ito. At nagtaka sila dahil nakita nilang si Jesus ay ang, yung pong dating inaalihan ay ayos na ayos. Parang walang anumang nangyari at kampante. Natakot at kinilabutan ng mga tao sa nasaksi. Kaya naman, para wala ng hassle, para huwag nang maulit ang ganitong pangyayari, nakiusap ang diablo na makapunta sila sa ibang lugar. Samantala, ang lalaking pinagaling ni Jesus ay nakiusap na sana naman ay maisama siya sa mga alagad sa kanilang misyon bilang kapalit ng paglaya niya sa masasamang espiritu. Kagaya ito ng nangyari sa biyenan ni Pedro. Matapos ito mapagaling sa lagnat, ay siya na mismo ang nagpakain pati na sa grupo na kasama ng Panginoong Hesus, sina Pedro. Pero si Jesus, sa halip na pumayag na maisama siya ni Jesus sa kanilang mga pagmimisyon, kasama ang mga alagad, ay sinabihan ang lalaking yon ng ganito, "Umuwi ka na lang, anak. Ibalita mo na lang sa kanila ang pagpapagaling na nangyari sa iyo dahil sa awa sa iyo ng Diyos." Mga kapatid, sa pamamagitan ng sagot na ito ni Jesus sa pakiusap ng lalaking dating inaalihan ng demonyo, itinuturo ng Panginoon na ang pagtigil sa kani-kanilang lugar ay isa na ring uri ng pagmimisyon.
Naalaala ko ang mga paring itinalaga ng obispo sa seminaryo, sa chancery, pastoral center, o kaya'y full-time director ng isang ministry na dahil sa kanilang angking talino at kakayanan sa paghuhubog ng mga pag nagpapari o paghawak ng isang natatanging ministry, sa simula ay atubili ang iba na sumangkap sa ganitong uri ng trabaho dahil sa tingin nila ay hindi nila ito linya at hindi ito ang kanilang pinag-aralan sa seminaryo. Pero dahil obispo ang nagtalaga, sumunod sila. Pagkatapos ng ilang taon, lumalabas sa tawas na totoo nga pala ang pakiramdam ng obispo at ng kanyang mga tagapayo, na tinabas nga pala sila sa ganong uri ng misyon. At dahil sila'y naging katiwa-tiwala, inirekomendo sila sa isang mas mataas na ministeryo. Ang iba nga ay naging mga obispo. Kahit po sa mga laiko, applicable po itong virtue of stability. Ibig pong sabihin ng virtue of stability na kung pinagkatiwalaan kang maging leader ng social action o ng mga migrante o kaya rektor ng seminaryo o overseer ng seniorate, you should bloom where you are planted. May connection po ito sa grace of the present moment. Sabi nga ni Saint Francis de Sales, Padre Pio at Saint Teresa of the Child Jesus, huwag nang maghintay ng malalaking pagkakataon para makagawa ng mga dakilang bagay. Andyan lagi sa may pintuan ang pagkakataon na makagawa ng dakilang bagay kahit sa mga maliliit na pagkakataon. Sapagkat bawat maliit na pagkakataong ito ay punla ng kawalang hanggan, seeds of eternity.